Hi guys!
Ay,
Lunes naman ngayon.
ang init.
Magandang umaga sa inyong lahat dyan.
Yan guys.
Mga ka-YouTuber all over the world.
Galing tayo ng mamalengke.
Lunes ngayon. Araw ng mag-grocery tayo.
Palengke guys.
Okay. Yan ang rotation natin. Pag araw ng Lunes, mag-grocery tayo sa SM Savemore, Katipunan. Yan guys. Naglakad lang tayo kasi malapit lang dito sa bahay. 10 minutes lang lakarin natin papuntang Savemore. Tapos, galing na akong Savemore guys. Ayun. Naglakad lang din.
Lakad lang ta guys.
Mga 20 minutes galing Savemore.
Malapit lang ang Savemore.
Pauwi na ko sa bahay namin. Sa looban ng subdivision. No? Dalawang subdivision madaanan ko dito.
Shout out sa mga YouTuber dyan all over the world.
Oh guys. Yan. Dahil wala na tayong makain. Ang budget natin sa isang linggo. Bali isang linggo tong budget ko guys. Grocery. Tuwing Lunes. Yan ang ginagawa ko guys. Oh.
Shout out, shout out, shout out.
Lakad-lakad lang guys. Exercise. Oo. Mag-exercise tayo. Kaya kailangan natin maglakad.
Ang init guys, ang init.
20 minutes lang.
Summer na sa Maynila.
Galing sa bahay, papuntang Savemore. Pauwi, galing Savemore, papuntang bahay. 10 minutes.
Dahil mainit na.
Oh, di. 20 minutes lang. Oh, tamang-tama talaga yan guys.
Dito tayo, ikot muna tayo.
May exercise tayo. Kaysa palagi tayong sumasakay ng kotse or nag-tricycle.
Dahil Lunes ngayon, araw ng pamalengke.
Wala tayong pawis. Ito maganda to. Pampapawis guys.
Grocery guys, grocery.
Dahil hindi pa man gaanong mainit ang panahon. Oo.
Araw ng grocery.
Medyo makulimlim kaunti, tapos medyo mainit-init.
Init sa pagdamag.
Ayan. Hindi pa gaano summer. Dahil February pa ta ngayon. Iwan ko lang sa March. Umpisa na ang Holy Week, di ba? Sa March, ang Ash Wednesday. Sa March, ayan. Tuloy-tuloy na yan. Mainit na yun ang panahon. Oh guys, kailangan nating maglakad para may vitamin din tayo sa araw. Yan. Lakad na lakad. Si Jun Taperla TV. <laughs> Nandito na tayo sa looban ng subdivision.
Grocery.
Phase 2. Bandang phase 2 na to guys. Oh.
Sa looban ng subdivision. Phase 2. Silver Bell, phase 2 na guys, no? <laughs> Lakad, lakad lang. Yan ang ginagawa ko tuwing Lunes. Naglalakad-lakad.
Tawid tayo, tawid.
Papawis. Ang tawag yan? Para gumanda ang ating katawan. Dahil minsan lang tayong naglakad-lakad, kadalasan sumasakay ng kotse or nag-tricycle. Ngayon, lakad tayo tuwing Lunes. 20 minutes lang lakarin, no? Di, okay na din yan para sa ating katawan. May vitamin sa araw. Pang minsan-minsan, magpaaraw tayo. Oo. Kasi yung iba takot sa araw, eh, matakot tayo sa araw. Na kailangan natin yan sa ating katawan ang araw. Vitamin D. Yan guys. No? Diba? Vitamin D yan guys. Oo. Vitamin D. Yan. Oo. Yan na. Nasa phase 3 na ako banda. Phase 2, phase 3 kasi yung madaanan kong subdivision dito guys. Bago makarating sa aming bahay. Oo. Yan. Kailangan lakad-lakad lang tayo. Yan ang ating rotation. Mega mega love pala. Mega mega love shout out sa ating lahat dyan, mga ka-YouTuber. Kay Rexman Mix Vlog. Kay Tindoy Channel. Na kay Nanay Uwa Channel TV.
Guys, ang buhay natin pag Lunes.
Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. At saka sa mga lahat ng sumasabaybay sa aking mga video, sumusuporta, nanood, oh, mega mega love shout out sa inyo lahat dyan, all over the world. Middle East, Hong Kong, Lebanon. Mega mega love shout out dyan, mga ka-friends ta sa YouTuber, mga ka-subscribers. 25 country guys <laughs> ang nag-abang sa ating mga video. Pang 26 ang Pilipinas. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Oh, mega mega love shout out sa mga Madam of Sir dyan. Oh, mga ibang lahi. Oh, mga Malaysian, Indonesia. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan.
Barkay!
All over the world. Kay Ilimi TV Vlog.
By Leo. Biga biga love shout out sa iyo dyan. Kay Tindoy Channel. Yung iba, hindi ko na ma-memorize. Dahil sa kadami natin, guys. Biga biga love shout out. Oh, nakita na yung ano ko. <laughs> Hindi naman <laughs> tulak-tulak natin ang ating <laughs> munting karito.
Bye-bye!
Yan, oh. Parang naglaro-laro lang tayo. Habang naglakad, dala-dala natin ang ating karito.
Dumating, guys.
Lalagyan ng ang nilagyan ng mga pinamili. Grocery. Guys, Mega mega love shout out sa lahat natin all over the world.
Dito ako sa loob ng subdivision namin.
26 country. Palaging sumasabaybay sa ating mga video. Mega mega love shout out lahat all over the world. Mga ka-YouTuber, Jun Taperla, Max.